Puro katarantaduhan itong naiisip ni Abante. Ah, sir, ayusin mo muna dahil ilang araw na lang mula ngayon matatanggal ka rin dyan bilang ah, ah, Comelec selected Congressman of Manila dahil ah, justice will prevail.
Inilabas si Mayor Isko ah, na listahan po ng fourteen billion worth po na flood projects sa Manila na iniulat po as completed. Pero still, nagbabaha pa rin po sa lungsod. At ah, meron din pong isang contractor doon, yung G L C Construction and Supply Incorporated, na meron siyang nakuha doon sa fourteen billion, one point four billion worth of flood control projects po ito. And coincidentally, ito pong contractor na to, ito po yung kinasuhan ni Mayor Isko or ng city government dahil po doon sa illegal demolition po ng ah, Rizal Avenue Sports Athletic Complex.
Thoughts on how government officials should address questions on accountability? Kasi po a uh, fellow congressman, um, Representative Gomez, when asked about allegations linking him to a flood control project that recently collapsed, accused those who tried to get his side of being paid as part of a supposed
Huwag mo kong unahan. Hindi, nandun ako. Kami dalawa nag-usap.
O, yan.
Oh, para magkaalaman na tayo.
Ibig sabihin seryoso pati ang Pangulo.
Seryo, siya nga ang nagbigay sa akin ng ano eh, ng ah, U S B.
Mm.
Oh.
Mhm.
Oh, para may makatulong ako sa iyo itong mga ilang mga detalye na pwede mong gamitin.
Nako, mabigat pala ito.
Oh.
Yes, yes, yes. Magandang hapon muli sa ating mga kasama. Nandito na naman si Kuya Goods nagbabalik. At syempre, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel, pa-subscribe na lang po at hit mo na rin yung bell para updated ka sa ating mga video. Fact check na ito, gumuho. Ah, ninety-six uh, million gumuho. Ano ba itong gumuho na to? Kapatid ni Ko, Salarin. Agay, agay, agay. Ayan ang mga pag-uusapan natin ngayon. At ito, Representative Gomez, posibleng masampahan ng uh, ethic complaint dahil sa pagbatikos sa media. Agoy, agoy, agoy. Yan kasi. Yan ang napapalayan. Dati, pinagtatanggol ka ng mga vlogger. Ngayon, hindi ka kayang ipagtanggol. Oo, hindi ka na rin kayang ibida-bida. <laughs> Lumabas ang tunay na kulay, sabi ni Aling Ledesma. Anong gagawin natin dyan? O kahit ako, hindi kita pagtatanggol. Bakit kita pagtatanggol? Ah, eh, nakakarinig kami sa iyo, ha? Na nagtatanong ka bakit daw, ah, oh, yung binubulgar ni Mayor Magalong, eh parang ah, galit ka pa. Oh. Anong gagawin dito sa ethics complaint? Abe, alam mo na, alamin natin yan maya-maya. At ito ang banat ah, ni Jubante. Jubante! Ganda ng pangalan mo. Ah, at yari kayo, U S B. Hawak na ni Senador Marcoleta. Yari kayo, mga drobo kayo. Ah, U S B na bigay, ni binigay ni Macoy.
Hawak-hawak na. Ha? Para maniwala kayo, mamaya ko bibigay yung slide na yan. Eto, pasok muna natin. ninety-six million na proyekto ng kapatid ni Ko. Gumuho? Ay, guy, agoy, agoy, agoy. Pero bago ang lahat, send like and share, samahan mo ng subscribe at i-bell all nyo para nakakatanggap kayo ng notification, ha? Like and share.
Bubong ng stage sa Peñaranda Park bumagsak. Limang sugatan. Contractor, mga kapatid daw ni Zaldy Co, limang individual ang nasugatan nang bumagsak ang bubong ng stage sa Peñaranda Park, Legazpi City, kaninang alas sais ng gabi, Sabado, August thirty, twenty twenty-five.
Agoy, agoy. Hmm. Oh.
Ayon sa Albay Governor Noel Rosal, sugatan ng mga ito matapos tamaan ng tarpaulin at bakal mula sa bubong. Ang bubong ay bahagi ng ninety-six million pesos project para sa rehabilitation ng multi-purpose facility sa Old Albay District na ipinagkatiwala sa Highton Construction and Development Corporation.
Ha! Grabe, ninety-six million. Tapos ganun lang mangyayari. Hindi natin alam kung anong dahilan bakit gumuho. Baka na fact check din ng kalamidad. Oo, kasi medyo basa-basa, isipin nyo ha. At ang problema rito, oo, nagsasabi na ng totoo ang kalikasan. Ah, napapanagot na yung mga durobo. Diba? Oh, nagsabi, ah, meron tayong flood control, five thousand five hundred, nag-fact check ang kalikasan. Agoy, agoy, agoy. Lumabas ang katotohanan. Ah, galit ang kalikasan sa sinungaling. <laughs> Galit na galit, oo. Diba? Ah, ano pa? Oh, pinagbibintangan nila. Ah, dinurobo daw ni Pulong ah, Duterte yung ah, oh, yung flood control budget sa Davao. Oh, nag-fact check ang taga Davao. Pinakita sa sambayan ng Pilipino. Napakaganda. Diba? Walang kareklamo ang mga taga Davaoenyo. Oh, hindi kagaya sa Maynila. Agay, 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 agay. Ito na. Oh. Yung isa, umamo. Ah, natakot siguro na, oh, kasi pag kumilo, actually, pag kumilos ang C O A, eh wala rin magagawa kahit makipagkaibigan uli siya kay Yorme. Di ba? Pag ang C O A ay uh, nag-imbestiga, ah, yari siya. Usapan permit. <laughs> Usapan permit ah, ang uh, inaakusa kasi walang permit eh. Di ba? At uh, oo, makakalusot kaya siya sa C O A?
Two meters na bangketa, pinatayuan ng barangay hall. Oo. Tapos sinabihan si Yorme na bully. Pero andun siya, lumapit siya. Oh, eh bati na kaya? Hindi natin alam, no? Pero ito pa man, ganun pa man ang usapan, sigurado yung ethics complaint mo, kuya. Ah, Kuya Goma, eh abangan, ito nagsabi oh, Representative ah, Gomez, posibleng masa-, masampahan ng ethics complaint. Ah, posible. Eh, hindi pa pala ano. Oo, kasi nga, oo, umalma ang kuya. Binanatan ng media. Eh maraming mga media na siyempre galit dyan, di ba? Lalo na pag sila ang, ah, binabalikan, eh tagapagbalita lang naman sila. Ang problema kung ang binabalita ay mali, eh may katotohanan daw ata, di umano, yung binabalita. O alamin natin dito, eh para makasiguro tayo dito sa balita. Anong balita yan?
Binanatan ni Leyte Representative Richard Gomez ang media nang hingin ang kanyang panig kaugnay sa nasira umanong flood control project sa kanilang lugar. Giit ni Gomez, tila may nagkukumpas daw sa media para puntiryahin siya.
Ah.
Live mula sa T V five Media Center, nangunguna sa balita si Reiniel Pawid.
<chuckles>
Reiniel, ano pang sinabi ni Congressman Gomez?
Jiggy, binanatan nga ni uh, Leyte Representative Richard Gomez itong uh, ilang miyembro ng media na humingi sa kanya ng pahayag o panayam dito nga matapos nga nito nga nasirang flood control project sa kanyang distrito. Sa post nga makikita yung ilan sa mga reporters mula sa iba't ibang network na humihingi ng uh, panayam or interview request dito kay Gomez. May nireply naman siya na ilan pero sinenda niya lang ito ng isang link ng video na dapat daw panoorin nitong uh, mga media na ito. At makikita rin dito no, sa post na ito na hindi tinakpan yung mga pangalan at ilang contact details nga nitong uh, mga media men na naghihingi nga ng panayam kay uh, Gomez. Nag-ugat ito doon nga sa ilan na sa kanyang uh, mga pahayag nitong si Mataboog uh, Mayor Bernie Tacoy na sangkot nga to si o nadadawit itong si Gomez doon nga sa issue ng uh, flood control projects doon sa kanilang lugar.
Ah.
Sinabi pa dito sa post na tila may nagkukumpas dito sa mga media man o sa mga ilang miyembro ng media para nga tirahin si Gomez at may nagpopondo rin umano para sa isang tinatawag na media spin. Sa ngayon ay uh, wala pang pahayag si Gomez at sinusubukan pa rin natin siyang uh, kuhanan nga ng uh, panayam ukol nga dito sa nangyaring posting na ito.
Ah, dahil may nagkukumpaus daw. Eh, pero kita naman sa video, sa camera, sa picture, sira-sira nga naman. Oo. Anong problema dito? Eh, kung nagsasabi naman ng totoo to si Mayor. Oh, di ba? Eh, bakit ka magagalit? Eh, kung sira, di paayos. Ganun lang kasimple. Pero kung halimbawa magagalit ka dahil, ah, nakatingin ngayon ng tao sa'yo, yan kasi. Oo, dapat hindi ka tumahol eh.
Ang hirap mo ngayon ipagtanggol. Hindi kita kayang ipagtanggol, boss, amo manager, oo, dahil eto na, fact check na ito eh. Ah, mismo taga-media ngayon ang nakatutok sa'yo. Di ba? Mismong mayor mo, ha, ang nakatutok sa'yo. Yan ang problema. Oo, pero kung hindi ka, ha, oo, hindi ka nagpakitang gilas at uh, umistan ka lang sa katayuan mo, eh baka yung mga vlogger na, oo, naniniwala sa'yo noon, eh hanggang sa, hanggang ngayon, eh oo, kaya ka ipagtanggol. Sasabihin lang ng mga vlogger na, oh, ina, pinupolitika ka lang eh. Ah, eh wala, eh ito talaga ang nakita, sira-sira. O anong gagawin natin dyan? O ganito na lang, sabihin nyo nasira ng bagyo. Ah, wag niyo na lang sabihin na may kasabwat kayo di umano na kontra eh, este, oo, wag niyo lang sabihin na na ma, mahina talaga yung ano o sinubstandard. Nasira ng bagyo eh, malakas ganun. Ah, pero ang katotohanan sa katotohanan, lalabas yan. Hindi maitatago yan. Kaya yung pagbanat ni oo, ni Boss Amo Manager dito sa media, eh marami talagang aalma, lalo na yung mga grupo ng mga oo, yung mga grupo ng mga reporter, journalist, ah, siyempre may mga samahan niya, samahan ng media, samahan ng broadcaster uh, of the Philippines, mga ganung mga bagay ba? Diba? O, eto, pakinggan natin.
Um, in relation with the uh, lawmakers allegedly being linked to flood control projects, um, maybe get your thoughts on how government officials should address questions on accountability. Kasi po, a uh, fellow congressman, um, Representative Gomez, when asked about allegations linking him to a flood control project that recently collapsed, accused those who tried to get his side of being paid as part of a supposed with the uh, lawmakers allegedly being linked to flood control projects. Um, maybe get your thoughts on how government officials should address questions on accountability. Kasi po, a uh, fellow congressman, um, Representative Gomez, when asked about allegations linking him to a flood control project that recently collapsed, accused those who tried to get his side of being paid as part of a supposed media spin. And then he posted on social media screenshots of private conversations with said media practitioners, exposing their names and personal contact number. Um, can this be subject of an ethics complaint po, sir?
Uh, yeah, absolutely. Absolutely. I encourage you to bring it before the ethics committee here. Uh, <laughs> hindi naman pwede mga ganun. No, I mean, uh, you are, you are, you are asked to explain something. You're a legislator. You explain. No? Eh, kaya tayo naging legislator dahil tingin ng tao, marunong tayo magpaliwanag.
Tama.
Tapos yung ganyan na personal na napakalinaw na kailangan may paliwanag, hindi niya hindi niya gagawin.
Yun.
It, it, that's, and then if you, <laughs> you compound the issue by insulting people, no, hindi, hindi maganda talaga yun. So I think, you know, the ethics committee should be brought into that. Mm.
Thank you.
Salamat, B B N. Uh, Gab uh, Roscas
May punto naman 'to si sir 'no, kaya nga ikaw ay mambabatas, legislator, oo, eh, inaasahan ka ng taong bayan na ipapaliwanag mo kasi merong merong lumalabas na issue, 'di ba? Mismong mayor mo, ah, mayor ng, ah, nasasakupan niyong lungsod ang nagsasalita rito. Eh, ipaliwanag mo, eh, bakit daw nagalit? Ayun, posibleng, ah, masampahan ng ethics complaint dahil sa pagbatikos sa media. Ay, ang hirap 'pag binatikos niyo ang media, eh, talagang oo, nakatutok yan sa inyo twenty-four oras, 'di ba? O hindi kayo tatantanan niyan. Oh, parang, ah, oh, galingan niyo na lang. Kung kayo'y patawag, ah, galingan niyo yung pagsagot para hindi kayo napapagbintangan.
from U N T V first and then Gab Lalo.
Sorry sir, idudugtong ko lang doon sa tanong niya sa issue po kay Congressman Gomez. What does what does it tell? Kasi as lawmakers, syempre kayo po yung nakakaalam ng batas. Dapat alam niyo po kung ano yung umiiral na batas. Pero si Congressman uh, Gomez po, eh, nilantad niya po yung personal information ng some of the reporters, media personnel, and even their personal contact number. So as part of the House leadership, meron po ba kayong blanket reminder sa mga kasamahan niyo dito sa media, as a Congress, especially na mainit po yung issue ngayon sa mga anomalya sa mga proyekto sa mga distrito?
Well, ako, I, I'm very disappointed to hear these things, no? Uh, at malungkot na nangyayari yung mga ganyan. Uh, you know, legislators, congressmen, senators, you know, uh, we are elected into our positions uh, by people that trust us, express their faith in, in what we say, express their faith in what we do and what we can do. So, i- i- you know, our comportment and behavior uh, in, in public is very important to reinforcing that faith and belief that they have in us. Uh, hindi na pwede yung, you know, wala akong pakialam sa mga nakatingin sa akin because as a public official, you are expected uh, and, and held, you're expected to behave and held to higher standard, no, than uh, other people. So I think that uh, dito sa House of Representatives, we need to do that. And being held to higher standard does not just require magbarong Tagalog ka, no?
Oh, 'yan, ah. Oh, hindi naman natin sa kinakampihan itong si Manong Puno, pero meron siyang punto. Ah, kung nasusukol, ipaliwanag ng maayos, 'no? Kasi ito naging problema, eh. Oh, 'di ba siniwalat ni Mayor Magalong yung mga issue kung sino yung mga gan'to, ganere, gan'to, ganoon. Eh, eto na, pumutok, ah, ang pigsa. Umaray. Eh, siyempre yung tao ngayon magugulat, "Ha, bakit ka kumakahol?" Oh, ayun, meron nagbunyag. Ay, wala tayong magagawa diyan. Alamin na lang natin ang, ah, mga pangyayari sa mga su sa mga susunod na mga oo, sa mga susunod na mga ganap. Lalong-lalo na bukas, ha, abangan natin yung, ah, pangalawang hearing ng, ah, Blue Ribbon sa pangunguna ni Senator Marcoleta at take note na kay Senador na yung U S B. Binigay ni Bongit. Inabot daw sa kanya yung U S B. Sino kaya ang laman ng laman ng U S B na kay Senador Marcoleta na? Sino-sino ang nasa laman ng U S B? Pinangalanan na ba ito? Naku, ano kaya ito? Ah, dito tayo. Ah, ito, ikaw, o ikaw, ah, nagugulat kami. Ngayon, ang lakas-lakas mo magsalita. Oo, nanalo ka ba? O, alamin natin, ha. Kasi meron siyang ano, gusto niya daw unahin. Ang alin? O, gusto niya nga, imbesti-, ano ba, imbestigahan o sang-ayon siya sa investigasyon ah, ni Yorme ah, sa flood control ng Maynila. Naku, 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 naku. O, eh, baka mamaya pumunta ka rin din sa opisina ni Yorme, ha. Ah, yung isa, ando na. <laughs> Hindi na kinaya. Ay, ikaw kaya, kakayanin mo kaya si Yorme? Sabi ko nga sa iyo eh. Ang leon, ha? Ang leon, andyan na sa Maynila. Pasok.
Kailangan na po natin ngayon ng the right to, uh, to, to information. Sapagkat dito, ito ang weapon ng ating mga common na kababayan natin na makita talaga, makita oh, nila ang talagang gawain ng mga public officials. You see? Sapagkat wala pa tayo ngayong right to information law. Eh. Dapat magkaroon na po tayo niyan.
Okay, thank you po.
Salamat, Mela. We will now call on Kat Forbes of Radyo Pilipinas for her questions.
Sir, uh, magandang tanghali po. Um, kay Cong Benny po muna dahil nasa Manila po itong ah, tanong ko. Yesterday po, meron pong inilabas si Mayor Isko ah, na listahan po ng fourteen billion worth po na flood projects sa Manila na iniulat po as completed. Pero still, nagbabaha pa rin po sa lungsod. At ah, meron din pong isang contractor doon, yung G L C Construction and Supply Incorporated, na meron siyang nakuha doon sa fourteen billion, one point four billion worth of flood control projects po ito. And coincidentally, ito pong contractor na to, ito po yung kinasuhan ni Mayor Isko or ng city government dahil po dun sa illegal demolition po ng Rizal Avenue Sports Athletic Complex. Uh, your reaction po regarding po dito, na napakalaking halaga pero wala pong naging epekto.
Uh, sinusuportahan ko yung uh, sinabi ng, uh, ng Mayor ng Manila na papaimbestigahan.
Yung nagkakaroon ng error ha, pasensya na ha. Oo, ito, ito. Sinusuportahan daw niya.
Uh, na listahan po nung fourteen billion worth po na flood projects sa Manila na iniulat po as completed. Pero still, nagbabaha pa rin po sa lungsod.
At ah, meron din pong isang contractor doon, yung Gelsey Construction and Supply Incorporated, na meron siyang nakuha doon sa fourteen billion, one point four billion worth of flood control projects po ito. And coincidentally, ito pong contractor na to, ito po yung kinasuhan ni Mayor Isko or ng city government dahil po doon sa illegal demolition po ng Rizal Avenue Sports Athletic Complex. Ah, your reaction po regarding po dito, na napakalaking halaga pero wala pong naging epekto.
Uh, sinusuportahan ko yung uh, sinabi ng, uh, ng mayor ng Manila na papaimbestiga niya. I support that, no? Kinakailangan naman, madali lang yan. I-check lang sa D P W H yan kung yan po ay uh, project ng national government o kaya ito ay project ng L G U. Sapagkat yung flood control project na yan, hindi lamang ng, hindi lamang D P W H yan eh. Even the L G U. Kinakailangan imbestigahan lahat ito. Ano ang pinagawa ng city ng flood control project? Ano ang pinagawa ng D P W H, no? Uh, ito po yung tinatawag nating i-check yan sa D P W H ang status and impact ng mga project na yan, no? Sa national government, for example. Kaya I, I'm all for that, na dapat talaga imbestigahan yan. Oo, kung, kung nais niya, ano, unahan niya yung distrito ko just to find
'Yon! Yan ang inaabangan namin na sinabi mo. Ah, baka mamaya, ha, boss, amo, manager, oo, dahil sa ganyan binitawan mo, eh, unahin nga ni Yorme. Oo, eh, yung isa nga sumurrender na. Ah, baka bukas makalawa ikaw naman ang makita namin na nandun. Ah, wag masyadong oo, eto, eh, merong ilang bilyon yung nasasabi. Ah, baka mamaya, eh, magpaimbestiga talaga si Yorme. Ah, malaman ang katotohanan. Ah, wag tira ng tira sa Davao, ha? Wag tira ng tira kay Pulong. Ah, baka mamaya lumantad ang bao, ah, makita ng buong bayan, buong Pilipinas. Oo, kayo pala, ah, sila pala, oo, sila-sila pala. Oh, yun ang mahirap, di ba? Ah, tuloy. Ah, wait lang ha, wait. Medyo nagkaka-error. Ano ba nagkaka-error tayo? Bakit ganun? Oo, nagkaka-error. Error, error. Ayun, nagkaka-error. Oo. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Kailangan ng palitan to ah. Yun. Nagkakaroon ng uh, problema, natatanggal yung uh, connection natin dito. Oo. Kailangan siguro na itong uh, palitan, no? Kanina nawala, ngayon nawala. Oo. Ah, tuloy, tuloy.
out, no? Kung talagang, kasi alam mo ang Manila, uh, to, to just to inform everyone, Manila is uh, actually a, uh, a prone to uh, flooding yan sapagkat uh, below sea level ang karamihan dyan, especially my district.
At doon din dumadaan ang main tributary ng mga ilog natin. For example, like in my district, doon dumadaan ang Pasig River, diyan nagpupunta ang uh, San Juan River, diyan nagpupunta ang mga ibang mga maliliit na mga estero, ano? Pero hindi lang talaga dapat Manila. Dapat yan Metro Manila. Sapagkat look, hindi lang Manila eh ang, ang problema rito. For example, like ang San Juan River, napakarumi, napakarumi niyan. Yan ay ina, sinasabi ko na nung araw pa. Ah, kasama
Ah, sinisi pa yung San Juan. Sinisi pa yung s- Oo, ang usapin kasi hindi dumi. Ang i- ang usapin kasi dito, ah, yung budget, ah, imbestigahan. Ang dumi, kayang linisin eh. Pero yung pagpapagawa ng flood control, yun ang tatanungin. O, tinatanong, di ba? Kaya eto na yung U S B, ah, malalaman yan maya-maya kung sino na at kanino, ah, at anong mga pangalan ang laman ng U S B. O, Ombudsman nakahanda na kay Boying para kay Marcos, politiko na sagana sa, sa kurap. Naku, ano naman ito? Mukhang good news ito ah. O, ipasok nga natin dito. Sino ba yung magsasalita dito? Ah, ito si Ka Eric. Ka Eric, ano yon?
At talagang galit na galit ang mamamayang Pilipino dito po sa maluluhong pamumuhay at abuso sa kayamanan na hindi naman po nanggaling sa pinaghirapan nila itong mga pamangkin nila Zaldy Co at mga pamilya ng kagaya nila Zaldy Co na nagpapakita ng luho at ng mga pagkawalang respeto at damdamin po sa kalagayan ng bayang Pilipinas at ng mamamayang Pilipino na amantakin mo ha, bill pa lang sa pagkain umaabot na ng almost eight hundred million, eight hundred thousand pesos.
Hmm. Nako. Oh. Oo nga.
At baliwala lang, may eroplano pa at may mga kung ano-anong mga bilyones na worth na mga ari-arian ang ipinapakita po nila.
Yan, totoo.
Kagaya din po nitong congressman ng party list na C W S, no, ginamit pa niyang pangalan ng kontraktor. Itong si Gardiola, mayroon siyang ten point five million dollars na mansyon sa Newport Coast, California, na naghahanda na si Marcos ng investment niya na kapag siya ay mapatalsik, bumagsak, napalayas, o natapos man niyang term niya bilang presidente, ay poprotektahan siya ng ombudsman dahil si Boying Remulla ang i-appoint.
Hmm.
And
Ha?
Tarantado ito, oh.
Ha? Totoo ba yan? Oo, ngayon ko lang nabalitaan yan ah. Siya ba talaga? Wag naman, wag naman. Oo, pero alam natin meron nang na-appoint, no? Ah, pan- pansamantala. Pero wag naman si ano. Oo, hindi pwede yung ganun. Ah, kilala naman natin yan, nangingitim na yan eh. Oo, manana-, ma-, manana-, mananalig, manalig na lang kayo na wag yan. Dahil pag yan ang naging, ah, ombudsman, sira ang karir. Ah, sira ang karir ng Pilipinas. Sira ang Pilipinas. Dahil magkakaroon ng Oh. Ayan ang mga hindi pwedeng mangyari. Sila-sila ang uh, mamuno. At may balita nga eh. Naku, wag naman sana. Dahil daw dito sa mga korupsyon, eh pwedeng magdeklara ah, na walang eleksyon mangyari. Wow, wag, wag, wag. Hindi pwede yan. Dahil daw sa sobrang uh, katakawan ng mga durobo, eh pwede daw silang magdeklara ng walang eleksyon. Wag! Hindi. Oh, baka kwento lang yun. Ah, walang eleksyon. Saan ka nakakita nun? Sa bagay, kayang gawin nila yan. Yung barangay election nga, di ba? Pero siyempre, maraming aalma. Hindi naman pwede ganun-ganun na lang. Oh, may aalma at aalma at aalma ang taong bayan dyan pag ginawa nila yung ganun.
Boying Remulla's term under a fixed term law on the term of office of the ombudsman, six years. So that will be until twenty thirty-one. Si Boying Remulla pa rin po ang ombudsman kung buhay pa rin siya.
Wag.
<laughs> Yung nauna pong acting ombudsman, dahil nag-retire na po si uh, Ombudsman Justice Martires noong July twenty-seven, may naunang naitalaga na acting ombudsman, no?
Mm.
Ang uh, apelyido Castillo. I think uh, nanggaling po siya sa Court of Appeals, no? So she was an acting congresswoman. Hindi ko pa po nako
Hindi ba si, oo, Dante Vargas? Hindi ba yun? Check nga natin. Acting uh, ombudsman, acting ombuds, ombudsman twenty twenty-five. Sino yung acting ombudsman? Yung appointed, sino? Dante Vargas? Oo, hindi si Castillo. Ah, pakicheck ho ah. Ang nakalagay dito, oo. Um, tinatanong din ng mga tao, who is ombudsman? Oh. twenty twenty-five. Ah, acting pala. Oh, ay meron. July twenty-eight, acting Mariflor Punsalan Castillo. August twenty-seven, twenty, thirty days. Tapos, acting din si Vargas. Pakita ko ah. Oo. Kasi, siyempre, maguguluhan yung taong bayan. Tama ba? Oo. Maguguluhan. Pero tama rin sinabi ni Ka Eric ha. Oo. Ayan oh. Ombudsman. Ah, pang six, Samuel Martires. Oo, nagretiro na. seven years, July twenty-eight, two thousand eighteen, July twenty-eight, twenty twenty-five, seven years. Acting Mariflor Punsalan, July twenty-eight, twenty twenty-five, August twenty-seven, twenty twenty-five. So, July, August. So, ano, parang, parang lumalabas, uh, twenty-nine days. Tapos ngayon, may acting, acting ulit si Dante Vargas, uh, August twenty-seven, twenty twenty-five, up to present.
So, clarification lang ito ha. Hindi ho, tama rin sinabi ni Ka Eric. So, ang mangyayari, o eh, alamin natin yan sa mga susunod na kwento. Diba? At eto na yung U S B. Sino may hawak ng U S B? Ah, Senador. O, eto na.
Kaya ko lang kinukwento ngayon para malaman ng taong bayan
Hindi pa. Opo.
Yan.
Opo.
na ang Pangulo, wala siyang gusto, wala, hindi niya sinabi na wag mo kong unahan. Hindi, nandun ako, kami dalawa nag-usap.
O, yan.
Oh, para magkaalaman na tayo.
Ibig sabihin seryoso pati ang Pangulo.
Seryo, siya nga ang nagbigay sa akin ng ano eh, ng uh, U S B.
Mm.
Oh.
Mhm.
Oh, para may makatulong ako sa iyo itong mga ilang mga detalye na pwede mong gamitin.
Nako, mabigat pala ito.
Oh.
Oh.
Seryoso pala talaga ano?
Kaya kaya ayaw ko muna sanang uh, ibahagi 'yon.
Mm.
Opo.
Alam mo, alam niyo naman ako, hindi naman ako makwento eh.
Oh.
Hmm.
Opo.
Kasi yung mga iba diyan po, hindi hindi pa nakausap, oh, nakausap ko si ganito.
Opo, iba kasi eh. Oh.
Uh-huh, uh-huh.
Ayan na ha.
Oh.
Opo, eh, yun ang mabigat. Numero
Eto na mga kasama. Yung U S B, oh, ibinigay kay Senador Marcoleta. Hindi ko lang alam kung sino-sino o may pangalan. May pangalan ba ang nilalaman ng U S B niya? Pero tiyak, oo, tiyak yan. Leakage yan. Dahil imbis, ah, ebidensya na yan eh. Oh.
Puro katarantaduhan itong naiisip ni Abante. Ah, sir, ayusin mo muna dahil ilang araw na lang mula ngayon matatanggal ka rin dyan bilang ah, ah, Comelec selected Congressman of Manila dahil ah, justice will prevail as usual, no? Tama na yung ano, pagtatakip ninyo at ang, ang imbestigahan mo siguro, Mister Abante, yung sila Ortega, sila Adiong, ha? Bakit mas malaki yung kanilang naging flood control <laughs> budget funding kaysa sa iyo? Oo. Yun ang, yun ang unahin mo kasi ah, ikaw ang pinakamaingay, ikaw ang pinakakontrabida sa lahat, pero kukunti lang na ibigay sa iyo, mas magan, mas maraming binigay doon sa mga babakla-bakla na maingay. Gusto ko lang manawagan na iparating kay Congressman Abante. Tama na sir yung uh, ka- kaartihan ninyo. Kasi may lumalabas na mag mag-iimbestiga daw sila doon sa anong pangalan, the extradition ng Amerika. Unang-una, mismong Secretary of uh, Justice na nagsabi, wala siyang natatanggap na extradition request. Ito kasi pinaputok lang ito para malihis nga yung issue sa usapan ng ano eh, ng flood control eh.